Ayan, mga kabarangay, at welcome back ulit sa ating munting channel. Ito nga pala ang kusinero ng barangay na bumabati sa inyo ng Merry Christmas. At Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan, mga idol, kamusta po ang inyong Pasko? At syempre dahil maraming may hangover, so gagawa tayo ng soup na panlaban sa ating mga hangover, mga kabarangay. Ito ay walang iba kundi ang ating gising-gising soup, mga idol. Ayan, siguradong tanggal ang hangover natin rito at sigurado magigising po tayo, lalong-lalo na po sa mga may hangover at may pasok pa ngayong umaga. So ganito lang po ang ating gagawin. Ayan, syempre magisa po tayo ng luya. Maraming luya, mga idol, maraming sibuyas, maraming sili sigang at maraming siling labuyo at syempre yung bawang. Ayan, igisa lang po natin ng maigi. Igisa lang natin ng maayos, tsaka natin i-additional natin paglagay ang ating kamatis. Ayan, ganito lang ang style ng ating gising-gising na talaga namang magising ka sa sarap at sa lasa. Ayan, tanggal hangover, mga idol. At syempre mayroon po tayo ritong chicken buto-buto na tira natin sa handa natin noong Pasko. So ang gagawin natin, gawin natin chicken gising-gising soup, mga idol. Ayan. So ayan, dahil gisang-gisa na, naglagay na po tayo ng asin. Timplahan na po natin ng asin, syempre paminta, at isang pirasong chicken cubes, mga lods. Ayan. So pwede rin po tayo gumamit rito ng baboy sa ating gising-gising. Pwede rin pong baka sa ating gising-gising soup, mga lods, na talaga namang epektibo ito at talagang tanggal po ang ating hangover pagdating sa mga ganitong sabaw, mga idol. Ayan. So ayan, igisa lang natin na maigi syempre para masarap, mabango. At dahil gisang-gisa na, so ilagay na po natin ang ating pinakasabaw. Ayan, mga lods, at syempre pag yan ay kumulo na at maluto na at natimpla na po natin, pag hinigop, siguradong sure ball po, ayan, tanggal po ang ating hangover. Ayan. So ayan, tinanggalan lang natin ng medyo mantika na lumulutang sa taas syempre para maging masarap at maging hindi mamantika ang ating gising-gising pag ito'y ating hinigop na, mga idol. Ayan. Ayan, shout out sa aking mga followers at Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan. Kaya takipan lang po natin at hayaan natin siyang pakuluan ng pakuluan hanggang sa lumambot yung gulay at syempre pati yung ating chicken buto-buto hanggang sa lumambot. Ayan. At pag medyo lutong-luto na, ilagay na po natin ang ating carrots at ang ating additional na sigarilyas. Ayan, pero kung wala po tayong sigarilyas, wala tayong carrots, okay na po yan, mga idol. Ayan, depende po kung anong tira sa ating refrigerator na gulay. Pwede rin pong repolyo at pwede rin po yung ating pechay bagyo. So ayan, luto na po ang ating gising-gising soup na talaga namang napakaganda sa mga may hangover, mga idol. Ayan. At maraming maraming salamat muli sa inyong lahat. Ayan, at sa mga gustong umorder ng ating bagnet bagoong, ayan, nasa Shopee na po at pwede na po tayong umorder kahit pa isa-isang bote lang. At mamaya ilagay po natin ang link sa ating comment section. Ayan, at maraming maraming salamat at Merry Christmas po sa inyong lahat.